What's up guys? Welcome back muli sa aking YouTube channel. It's me again, kunz Regina Vlog. And if bago ka pa lang sa aking channel, baka naman pa-subscribe kung hindi ka makanakasubscribe and pakihit na rin yung tiny bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga videos. Guys, tingnan nyo sarili ko. Para akong Christmas tree at ang dami kong dala. Ito. Alam niyo ba kung ano yung dala ko? Basura dahil pupunta tayo ng 6. Yung kung saan nagre-recycle at doon natin itatapon itong mga basura natin, yung mga pang-recycle, yung mga bottles, tapos mga newspaper, ayun. So, tara guys, samahan niyo ako. Thank you. At tinulungan ako ni Cheche na buksan yung door. So, ngayon ako maglalakad. Tara, isama ko kayo sa aking daan dahil nga pupunta ako dun sa 6 shop kung saan tayo magdi-dispose ng ating mga recycled garbage. At charot, tama ba yun? <laughs> So tara guys, ay! O so tara guys, isama ko kayo sa aking daan. Ayan na, naglalakad na tayo. So habang naglalakad tayo guys, hahanapin ko sa bag ko yung 6, yung card na membership card natin dun sa 6 dahil every time na kapag magdala ka ng basura doon is itatap lang yung card mo, membership card mo, tapos makakagain ka na ng points. Ipunin mo lang. May mga prices, may makiklaim ka nito pag malaki na yung points mo. So, ayan guys, tara, sobrang, at ayan, nakuha ko na yung card ko, membership card ko dun sa 6. So, ayan o, eto. Charan! Charot! Ayan. So, ayan. Ito yung QR code kung saan i-scan na. Sobrang lapit lang guys. Yan lang, oh, dyan lang sa baba talaga. So, ayan, tayo maglalakad na at syempre, sasama ko kayo sa loob. Naka-zoom po yung ano natin, ay hindi pala. So, ako pababa at alam nyo guys, itong lugar ko is parang hills talaga. O, ayan. Doon lang tayo. Ayan yung tower natin. So, tapos ngayon, ito, pababa tayo. Yan, bakilid. Sa Bisaya pa, bakilid. <laughs> So, ayan, tara. So, sana madali tayong ma-assist. Tapos, after natin magpakilo nito guys, is ikaw na ang magsisegregate. Ikaw na maghulog dun sa kung saan siya dapat ihulog. Kung bottle siya, o plastic bottle siya dun. Kung tin can siya, dun mo siya ilagay. Kung paper siya, dun mo rin siya ilagay. So, at eto na yung 6 na sinasabi ko guys. Ayan, o diba? O, yun yung card ko. Ayun, o diba? Pareha. So, tara guys, tayo papasok na. At syempre, my gosh, walang tao para mag-operate. So, eto yung guys. Ayan, ito. Magre-recycle. Tapos ngayon, hindi ko naman alam kung paano ito i-manage.
Hindi man ako marunong. Kasi it's my first time. So, maghingi. Ayan, ayan. Ganyan pala guys. Oh, sexy pa kayong babae. So, ganyan pala guys. Pero, hindi man ako marunong nito guys. Paano ko ito gagawin? Guys, hindi man ako marunong. <laughs> Guys, hindi ako marunong. Patay tayo. Okay, so, Pangyaw, I don't know how to do that one ah.
Okay,
Okay, thank you. <laughs> Guys, <laughs> Chinese kasi, okay naman kasi, never ko pa naman naranasan ko, syempre, patulong muna ako, pero sunod, ako na. So, dali guys, patulong muna ako. Ay, ikikilo. Ikikilo pala yan.
Yeah, we see. You want to send the phone here?
Yeah. Yeah. This one, all paper. Card. This one. Ganyan pala guys. So, itap pala yan. Itap. Tapos, smart balance. So, ayan. Itap. Paper. Oh, Chinese pala guys. So, hindi ko talaga alam kasi Chinese. Ito. Ayan, tapos ilagay natin doon sa loob. So, ayan. Only one. Ah, this one. So, ayan guys. Inoperate ni Kuya. Pagkatapos nito, ulitin ko muna itong pangapapel. Tapos nito, ako na magda-drop dun sa ano. Ayun o, dun. Diyan, diyan natin itatapon. <laughs> Kasi yan naman, bottle at saka can. Ayan, titimbang dalawa lang. Pasaway na inday dito. So, inaantay muna natin si Kuya. Makisuyo. Okay, thank you. Thank you pa nga.
这个的 part.
Okay.
Okay. Yeah, thank you.
Thank you. Okay. O, diba? <laughs> Sabi niya. So, tara na guys, at tayo maghulog na nito. Ayun na, idadrop na natin doon sa ano nila. Sabi niya, ayan, separate daw yung ano na yan. Bottle, yeah, bottle. So, tara guys, samahan ninyo ko at idadrop in na natin siya sa loob. So, ayan, nakita nyo yan, glass bottle. So, dyan natin siya. Dito natin ilalagay. Ayan.
Ayan. So, tinapon. At ito naman ay metals. So, ito metal. Ay! Okay. Thank you. So, ito naman is metal. So, ayan, itatapon natin siya dyan. Ayan, kita nyo yung metal. So, ayan. Ito rin metal. So, itatapon ko rin siya dito. Metal siya. So, ngayon, hanapin natin yung plastic bottle. So, ayan, dito yung plastic bottle. So, dyan sa loob. So, plastic bottles. Ayan, kita nyo yan. O, diba? So, yun yung hinulog natin. Ayan. Ayan. So, ayan. O, diba? Ayan. Ang suka puti. Ayan, mga plastic. Ayan. O, diba? May metal pa. May metals pa. Ayan. Tapos, ito naman, paper. Ayan. So, paper. So, itatapon na natin yung paper bag natin. Tapos, ito, ang mga paper. So, itatapon na natin ito. Mga paper. Ayan. Ito, egg trays. Ayan. Tapon natin. Ayan. Tapos, ayun po yung karton nito. Ah, ayun, beverage. Ayan. Ayan, may paper pa. Tapos, ito, mga newspaper ni Lola. Ayan. Ayan. So, ito. Tapos, ayan. So, punta naman tayo sa, ito. Kasi separate kasi yung, ano guys, ito yung gatas, beverages. So, ayan. Carton ng gatas. Ayan, beverages. So, ayan. So, itatapon natin dyan sa mga inumin. So, ayan, di ba? So, alright. Yun na yun.
Guys, tapos na tayong naghulog ng ating mga basura sa loob. So, alright, that's the end for our video. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin. Hanggang sa muli! Once again, if you haven't subscribed yet to my channel, please do subscribe and kindly hit the tiny bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga new uploads. Bye! Thank you so much for watching. Bye! Ay, tawid na pala ako. <laughs> Galangay-langay yung aking goodbye!